Ayan, ito na po ang tunay na pagdadala. Kasi po kanina, hindi ho ako marunong eh. Kaya ito, si paring Amil oh. Ayun! Ang laki ng tilapia guys oh. Ang laki ho ng tilapia na nahuli. Isa.
Ipangulam na po ang pamilya.
Meron na po kaming pagkain na mauulam sa bahay. Ayun oh, laki ng tilapia oh. Yan, dalawa. Mahusay ho rin mga huli ng tilapia.
Tiyaga-tiyaga lang po ang buhay ng tao ngayon. Sa hirap ng panahon.
Tiyaga-tiyaga lang. Dahil sa sobrang init ng panahon, ang mga tilapia ho dito ay naglitawan. Ang lalaki oh.
Ito po oh.
Ayan guys oh. Ang laki, sinlaki ng tsinelas ko.
May biya pa po isang maliit oh.
May biya pa. Tingnan nyo, kasing laki ng tsinelas ko to oh. Oh. Halos kasing laki ng tsinelas ko.
Pag masipag ka lang dito sa Bulacan, Diyos ko po, inang!
Dito ba, pare Camille, masipag ka lang ano?
Ah, masipag ka lang, magkakaulam ka dito, mabubuhay ka.
Ayun, ito po si paring Amil, oh, masipag na masipag ho ito. Basta oh, pagtitilapia, magaling ho siya manghuli. Ang laki, nakahuli tatlong tilapia. Oh. Isa, dalawa. Ang sarap po nito, panigang o kaya pang ano, pang ihaw. One more, one more. Lalayo muna ako, lalayo. Ayan, live po tayo. Si paring Amil yan, paring Ramil Angeles. Pakipollow niyo po. Sama dyan ba sa ano? Sama, sa kulungan. Ayun, ganun po sinasabi ko, yung medyo bilog. Ayan, si paring Amil po yan, Ramil Angeles. Napakasipag pong tao niya, magaling po manghuli ng tilapia ay at mandala. Ayun. May pang-ulam na, pang-ulam.
Kasi wala pa tilapia.
Ginagawa mo ba yun para sa pamilya mo?
Opo. Para may pangulam.
Para may pang-ulam na, pang-ulam. Pangatlong hagis. Hindi ba pare? Yan, ganyan po ang pagporma. Nilalagay sa balikat. Tapos kukuha ka lang ng ilang ano. Yan, saka mo ihahagis. O, hitsa. Ayun o, bilog na bilog po ang ano, shape oh. Halos mabilog na.
Tingnan natin kung may mahuli si paring Amil dito ng tilapia. Pwede na pare mami tanghalian sa kahapon ano. Oh, nakaangat. Wala. Sapa lang ho kasi ang kanyang pinangingisdaan. Kaya maliit. Kung ito siguro sa malawak eh medyo marami-rami mahuli.
Isa pong pusit ang nahuli.
Isang pusit. Sige po guys, maraming salamat.